Ang Baki Anime Series ay mayroong madaming karakter na base sa totoong sport icon at celebrities. Kaya naman sa video na ito ay kilalanin natin ang 10 karakter sa Baki series na base sa totoong buhay. At may pa-bonus pa tayo sa dulo ng ating video, kaya't siguraduhin tapusin ang video dahil siguradong mapapakape kayo pagkatapos kung sino ang tinutukoy ko. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-share ang ating videos para sa mas madami pang anime related content na ating aanalisahin dito lamang sa ating page at channel. I-follow at mag-subscribe na din para una ka sa mga future upload natin. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-grappler. Number 1. Muhammad Ali, Muhammad Alay. Ang una sa ating listahan ay ang itinuturing na pinakadakilang boksingero sa kasaysayan. Si Muhammad Ali ay isang simbolo ng paglaban para sa African-American sa loob ng maraming dekada. Ang alamat ng boxing ay bahagi ng Baki Universe kung saan siya ay isang mahusay na kaibigan ng Ogre na si Yujiro Hanma. Dapat ding banggitin na ang kanyang anak na si Ali Jr. ay lumalabas sa serye. Sa katunayan, si Ali Jr. ay mas kilala kaysa sa kanyang ama sa anime at manga. At mahalagang banggitin din na si Ali ay isang napaka-impluwensyang panlipunang figura sa politika at mga pakikibakang panlipunan bilang suporta sa mga Afrikanong Amerikano. Number 2. Mike Tyson, Iron Michael. Ang boxing legend na si Mike Tyson ay isang kilalang karakter sa seryeng Baki kung saan siya ay kilala bilang Iron Michael. Ang isang nakakagulat na katotohanan ay noong 1992, si Tyson ay nabilanggo at pinalaya hanggang Marso 1995. Sa Baki Son of Ogre, ang katotohanan ito ay ginamit upang ipakilala si Michael bilang isa sa mga bilanggo ng bilangguan. Sa serye, si Michael ay malapit nang magsilbi sa kanyang sintensya, ngunit bago iyon ay makikilala niya si Baki Hanma. Number 3. Andre the Giant, Ando Reichi. Si Andre the Giant ay isang French professional wrestler at isa ding aktor. Ang kanyang pambihirang tangkad at lapad ay naging susi upang siya ay maging napakapopular sa larangan ng wrestling sa buong mundo. Sa seryeng Baki, kilala si Andre bilang Ando Reichi, isang malapit na kaibigan ni na Yujiro at Baki sa loob ng maraming taon. Sa serye ay lumalabas siya sa ilang mga yugto kung saan tinutulungan niya si Baki sa kanyang pagsasanay sa kabundukan. Number 4. Giant Baba, Mount Toba. Si Shohei Baba ay isang Japanese professional wrestler at wrestling promoter na mas kilala bilang Giant Baba. Si Baba ay itinuturing na pangalawang puroresu legend kasama ang kanyang dating tag team partner na si Antonio Inoki. Sa seryeng Baki, siya ay kilala bilang Mr. Toba. Siya ay medyo kalmado at walang pakialam na tao. Karaniwang seryoso ang mga ekspresyon ng mukha ni Toba at parang hindi gaano nagpapakita ng emosyon.
Number 5, Antonio Inoki, Igari Kanji. Si Inoki ay isang dating professional na wrestler at wrestling promoter. Kilala siya sa kanyang aktibong karera sa New Japan Pro Wrestling. Si Inoki ay itinuturing na pinakadakilang icon ng professional na wrestling ng Japan. Bagamat dapat itong banggitin na mayroon din siyang mahusay na karera sa mixed martial arts, sa seryeng Baki, siya ay tinatawag na Igari Kanji. Si Kanji ay isang matandang pro wrestler na kilala sa buong mundo. Sinamba niya ang madla sa panahon ng kanyang mga laban at ang mga madla ay sumamba sa kanya. Masasabi nating taglay ni Igari ang lahat ng personalidad ng totoong buhay na si Antonio Inoki. Isa siya sa mga karakter sa kanyang listahan na may pinakamaraming kasali sa serye, kaya malamang makikita mo siya paminsan-minsan sa serye kasama ang mga pangunahing tauhan. Number 6, Sergio Oliva, Biscuit Oliva. Si Sergio Oliva ay isang Cuban bodybuilder. Nanalo siya ng titulong Mr. Olympia noong 1967. Kilala siya bilang The Meat at siya lang ang nakatalo kay Arnold Schwarzenegger sa isang kompetisya sa Mr. Olympia. Sa seryeng Baki, siya ay kilala bilang Biscuit Oliva, isang mersenaryong nagtatrabaho sa Estados Unidos ng Amerika at itinuturing na pinakamalakas na tao sa bansang iyon. Nabubuhay si Oliva na may maraming karangyaan at kaginhawaan sa isang pinakamataas na seguridad na bilangguan. May karangyaan pa siyang makaalis dito kung kailan niya gusto. Kaya naman kilala siya bilang Mr. Unchained. Sa serye ay mayroon siyang isang buong arc na nakatuon sa kanya, ang Baki Hanma, Son of Ogre. Number 7, Mas Oyama, Doppo Orochi. Si Oyama Masutatsu na kilala bilang Mas Oyama ay isang karate master ng Korean origin at tagapagtatag ng estilong Kyokushinkai na nabuhay halos buong buhay niya sa Japan. Sa seryeng Baki, siya ay kinakatawan ng makapangyarihang si Doppo Orochi. Si Doppo ay kilala bilang God of War. Siya ang dating kampiyon ng Underground Arena Tournament na inorganisa ni Mitsunari Tokugawa. May pagkakatulad din si Doppo sa karakter na Street Fighter na si Sagat. Ang dalawa ay karaniwang nauugnay sa mga tiger, kahit papaano ay pareho silang kalbo at parehong may suot na eye patch sa kanang mata. Number 8, Conor McGregor, Rekizu Miyairi. Si McGregor ay itinuturing na pinakasikat na martial artist sa kasaysayan. Ang kanyang mga laban ay nasira ang mga record ng sales at siya ay nanalo ng maraming kampyonato sa iba't ibang mga kategorya. Siya ay walang alinlangan na isang megastar ng sport. Si McGregor ay may appearance sa manga Baki Duo kung saan siya ay kilala bilang si Miyairi Rekizu. Partikular na lumalabas siya sa sumo tournament kung saan may laban siya sa isang Rikishi. Number 9, Musashi Miyamoto. Ang maalamat na Japanese swordsman ay may isang buong manga arc na nakatuon sa kanya, ang Baki Duo. Si Miyamoto ay pinakilala bilang antagonist sa manga Baki Duo.
Sa serye, ang samurai ay muling nabuhay at direktang kinuha upang lumaban sa Underground Arena, isang lugar kung saan magkakaroon siya ng mahusay na pakikipaglaban laban sa pinakamalalakas na mandirigma sa buong Baki Universe. Number 10, Manny Pacquiao, Akio Manny. Siyempre, hindi mawawala sa listahan ng ating nag-iisang pambansang kamao na si Senator Manny Pacquiao. Sa serye ng Baki, siya si Akio Manny. Si Akio Manny ay isang super welterweight champion. Nagpunta siya mula sa amateur patungo sa professional nang walang anumang pagkatalo. At bilang isang professional ay nanalo siya ng 14 na laban sa pamamagitan ng knockout. Sinabi ni Genichi Fukumachi na ang mga galaw ni Manny ay perpekto, ngunit sa huli ay natalo siya ni Kaio Retsu nang walang pagsisikap. Ang hindi ko lang nagustuhan sa kanyang appearance dito ay sinaglit lang siya ni Retsu, ni hindi man lamang siya binigyan ng magandang kwento at laban. Anyway, sana ay magkaroon pa din ng appearance si Akio Manny sa mga susunod na chapter at wag na sana tayong bitinin. At para sa bonus ending ng video na ito ay ilalagay ko ang lahat ng mga sikat na politiko na lumitaw sa serye. Makikita natin dito si George Bush na nagdala kay Yujiro sa paglalakad sa paligid ng lungsod, pati si Barack Obama na nanumpa ng dugo sa harap ng ogre. At huwag din natin kalimutan na si Donald Trump ay pinahiya ni Yujiro sa isang kabanata ng manga o si Hillary Clinton nang makita niya ang package ni Yujiro. Karamihan sa kanila ay ang mga Amerikanong politiko na pinapahiya ni Yujiro. Tila ginawa ito ni Itagaki dahil siya ay talagang nasyonalista ng Hapon, or at least yun ang sinasabi ng mga fans ng series. Anyway, hindi na bago ang pagkuha ng inspirasyon sa mga totoong tao at gawing isang karakter sa isang manga series. Minsan na din ginawa ito ni Yoshihiro Togashi at ginawa ng manga karakter ang former Supreme Leader ng North Korea na si Kim Jong-il, ama ng kasalukuyang Supreme Leader ng North Korea na si Kim Jong-un. Sa Hunter x Hunter series, kilala si Kim Jong-il bilang si Mingjol Ik o Masadoru Diego. At alam nyo ba na may isang leader naman ng isang sinasabing kulto dito sa Pilipinas na nahahawig din sa anak niya na reincarnation umano daw ng Santo Niño na si Senior Agila. Kilala si Senior Agila o J. Renz Quilario bilang isang leader ng grupong Socorro Bayanihan Service Group sa Sitio Kapihan sa bayan ng Socorro, Surigao del Norte. Siya ay naging paksa ng mas malawakan na atensyon ng publiko ngayon nang ang grupo sa ilalim ng kanyang pamumuno ay humarap sa mga paratang ng pang-aabuso at sa pagiging isang kulto. Madami din nagsasabi na mas hawig niya ang pangalawa sa panganay ni Silva Zoldyck na si Milluki Zoldyck.
Ngunit ano't ano paman, sino paman ang kanyang kamukha, mukhang dapat siyang managot kung ang paratang sa kanya ay totoo. Importanteng malaman ng buong bansa ang totoong pagkakilanlan nitong si Senior Agila. At yan na muna sa ngayon ang talakayan natin mga kagrappler, at kung may mga suggestion kayo patungkol sa susunod nating talakayan ay magkomento lamang sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa mga kagrappler nating umabot sa dulo ng ating video. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at tandaan, ang laban ay hindi kailanman tunay na nagtatapos sa mundo ng Baki, kaya manatiling matatag at manatiling mausisa dahil tayong lahat ay isang grappler. Siya nga pala, sa mga mahihilig sa mga Nike shoes at iba pang mga running at basketball shoes dyan, please support Kicks All You Can page. Ang daming naggagandaang shoes na swak sa budget. Ilalagay ko sa comment section ang kanilang store.